Morning mga idol, dito po. Ano pa, tingnan
Ano?
Chicken Inasal. Ayan po.
Chong's Chicken Inasal.
Ito sa Baliwag. Uh, Tangos, dito sa Tangos. Magbubukas na po siya sa June fourteen. Ay, June fourteen?
eighteen, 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 eighteen.
Ha? June eighteen, June eighteen. Marami pong darating na ano dito. Good morning. Marami pong darating na naimbitahan si Idol, si Mayor na Mayor Perdi Estrella at saka yung gobernador na si Daniel Fernando, ang ating gobernador dito sa Bulacan. Ayan po. Chicken, Chicken Mang Inasal. Yan, papas.
Chong's Chicken Inasal.
Matatapos na yan, ano, Idol? Yan, pwede sabihan ng ilaw. Ayan, ayan po. Uh, naka, naka-aircon po dito at uh, libre po lahat eh. Ayun, ano, ano ba yung under rice po, under, under, under rice.
Only rice.
Yan, mga bago yung mga aircon, ano?
Ayan o, ang lalaki ng aircon.
Ayan po, napakaluwag. Meron ba bang itaas ito, idol? Wala na. Ay, ito na. Kasi dito ata, may ilang daan daw. Sandaan, yan, pwede yan. Ayan, maganda po ng pagkagawa. Tingnan nyo. Ayan, mga marami. Ah, ganda pa yan, ano? Ay, hanggang dito po lahat. Ayan, ah, may parang V I P, ano? Ayan mga idol, sa June fourteen po, June eighteen.
John eighteen, eighteen.
June eighteen ang opening niya. Magkakat na ribbon dito si Idol. Ayan, tingnan natin dito. Sa tapat ng ano dito, tapat ng uh, ano? Castellana. Ha? Castellana, ayan. Nililinis po lahat yan at uh, maganda po ang litaw nito, lalo na bagong-bago. Anti-rice po ito, yung mga manok na alaga namin na mga sarap mga idol, yung uh, iihaw namin dito, twenty days pa lang yun, pero malambot na, malasa na po yung manok. Dito pwede rin maglagay dito, ano? Ayan, Rudy pa dito. Ito, ayan. Dito lang yan sa tapat ng ano, ayan, tapat ng ano. Ayan, Chong Chicken Inasal mga idol. Ayan. Magbubukas na po. Magbubukas na tayo sa June eighteen, mga idol. Yung mga iba kong bisita mga idol, uh, magdadala rin tayo talapia. Guro mga idol. Ayan. Good morning, good morning. Ang sabi ni idol, June eighteen po. Good morning, good morning. Kuha ako ng uh, pasahog namin ng ano, som na mais mga idol. Yan. Ito po. Good morning, good morning. Nasili para sa usawan natin do sa ano, sa usawan do sa common at saka hito. Yan. Dito lang tayo, makuha na tayong pasahog at saka kalamansi. Good morning, good morning. Mais. Yan, masarap na som na mais. Yan.
Lalagyan natin ng, wala tayong pasahog kung hindi chicken cube. Yan. Saka, meron tayong inihaw na ito, yun. At saka common. Kunin mo, kunin mo.
Ayan po.
Patis, wala tayong patis. Asin na lang, kung walang patis. Kahit na yung nakaripak lang sana, kuha ko nakaripak. Ito, lalagyan na natin ng mais, mga idol. Masarap na mais ito.
Hmm.
Pinagsama na yung ano, pinagsama na yung gata niya at saka yung ano ni Ryan. Ano, lutong ano to, construction, mga idol. Good morning, good morning. Mga idol, magpitas tayo ng konting talong sa ano. Yan, konting talong para sa som na mais. Good morning. Tayong dalawang chicken cubes. Yan, chicken cubes. Chicken cubes, mga idol. Maglalagay na tayo ng tubig na galing Denmark na nawasak. Good morning, good morning. Tao na sili. Para mas masustansya, mga idol. Som na mais na may daw na sili. Mamitas pa kami ng mga sili. Good, good morning, good morning. Uh, ba't maitim? Nadulok. Nadulok, mga idol. Ito. Kain na po kami. Wala, hindi ako nakadaan doon sa pakwan, ano? Masarap ito, Rudy Boy.
Yan o.
Kuma kumakalaksing. Magagtuwa ata, Rudy Boy. Ah. Kumakalaksing, mga idol. Sabi ko sa kanila, magdala sila sila ng ano. Dati kasi, ang dami ko, kompleto yung binili ko bago kami pumunta rito. Yung mga, ano, yung mga mangkok. Wala na, pati kutsara, wala.
Ngayon nagkakamay na lang.
Hindi, ibig sabihin sana kung may sabaw.
Oo.
Para maano sila, yung mga, hindi, hindi tapon-tapon yung sabaw nila. Bali lang ba tayo dyan? Hindi. Ito, nadulok. Ganda pagkasayang, oh. Bagong kanin namin ito, eh. Hindi pa alam iluto kasi bago, eh. Ayan, good morning, good morning. Ito, inihaw na ito, binu, nadulok na kanin, mga ito. Nadulok ba? Nasunog. Eh.
Nasunog.
Masarap yan, Rudy, sa, sa ano, sa, sa ano, ito, ito, maganda to.
Ayan po, ito.
Tara. Wala tayong, ano dito? Wala tayong tawag doon. Pot holder. Ayan, wala tayong pot holder. O tara, pot holder.
Ayan po yung swam.
Good morning, good morning. Asa pot holder? Ay, pero ng damit. Ay, dadali. Ay. O, yung damit mo doon na uh, dagon.
Oh.
Ay, ano? Kunin mo rito. Ilatag na natin doon. Doon. Hindi, kuha muna ako sa kanin. Yan, ito, dalag. Yung kalamansi, wala kayong lalagyan ng kalamansi niyan. Bukas, magdala nga kayo ng ano nyo, ano? Oh, ito. Magdala kayo ng ano nyo bukas, ano, mangkok-mangkok, ano. Di pwedeng masarap yung humihigop kayo na sabaw. Pwede naman kayo magdala ng mangkok. Tingnan mo yung mangkok na ito, iba, oh. Lagyan na. Lagyan na natin yung mangkok mo.
Hindi, pangalan ng kutsara doon.
Ha? Ah, nangingi na si Dagol. Dagol, mamaya na lang.
Ang dali sa Dagupan, mga idol. Paano kayo makaka, ano, makakahigop na sabaw niyan? Wala kayong mangkok. Wala ba kayong mangkok-mangkok? Ha? Meron. O kayo. Ano? O, lagay muna natin dito para makakuha kayo ng mangkok-mangkok. Kung may mangkok-mangkok kayo. Ayan, kain na po tayo mga idol. Ayoko pa, mga... Ay!
Ng Espiritu Santo. Amen. Lord, maraming salamat po sa pagkain na nakapag ngayon sa amin ngayong araw na to. Naway maging kalakasan ito upang magampanan namin ang aming trabaho sa maghapon. Amen.
Amen.
Kain na po.
Kain na po mga idol. Ito, swam na mais. Oh, sarap nito. Ah, sarap niya. Malin, ma, ano, ma, ma, manamis-namis yung ano, bagong pitas, oh. Ito yun. Hmm. Sarap niya. Kamitas kami ng ano, sili. Tsaka ano ni Rudy Boy ito. Ng tawag doon. Hmm? Wala naman sila. Habang nag-aaway. Wala naman sila. Kain po, kain! Kain po! Kain na po tayo. Kain, kain, kain. Isa pa. Roll.
Good morning, kain po tayo.
Buhangin. Ha? Dapat pagka wala na sabihin niyo siya agad sa akin. Kain na mga idol, napakasarap ng pagkain pagka ganitong umaga.
Idol, mapicture lang ha.
Opo, halika kayo. Kumain na kayo, idol. Kain ka na. Idol, kain na.
Sige po, Idol. Salamat po.
Salamat, idol. Kain na. Ito, wala na somno si Rudy. At nandun pala kalatitan. Tani. Kain na. Good morning, good morning. Kain ka na, Rudy ba? Morning, mga idol. Ito, taga San Ildefonso.
Ildefonso po, Ildefonso, Ildefonso.
Idol. Yan, uh, shout out.
Mami.
Shout out sa asawa mo. Anong pangalan niya?
Mayet, Mayet.
Mayet.
Daniel.
Mayet ano?
Mayet Daniel.
Ano, uh, at saka, pasyal kayo doon, idol.
Grace, Sila Grace.
Umaga. No?
Saan po? Kailan po?
Umaga, basta nandun ako hanggang nine thirty.
Awa, ganun sir.
Oo, sa Idol.
Para, para makatingin tayo, talapia walang kamatayan, idol.
<laughs> Ang dami nga.
Okay.
Kailan kaya ako, kailan mag-schedule?
Pagka, eh, tawagan niyo na lang ako, bigay ko yung number ko, idol. Ano?
Ay, ay pala, number para kay Coach, para
Thank you, ah. Thank you, thank you. Thank you, thank you.